Andito na naman ang MerryMart. MerryMart Wholesale, kompleto na, barato pa. Yan na naman, nagbabalik. Kahapon lang ang pahinga, ngayon ulit. Yan. Pinaikot ko para dito mag-park sa pwesto natin. Ayan, oh. MerryMart Wholesale. Wala si Papa P. <laughs> Wala si Papa P. Ayan, si Kuya. Nakapalo daw sa akin. Sila Kuya, shout out. Pati kayo naka-uniform ngayon. Trainee kayo, trainee. <laughs> Trainee, naka-white. Yan. Wow, mayroon tayong malaking karton ng Femay. Yan. Isang sakong bigas. Ito na yung isang sako natin. Wow. Ayan lang, no? Check, double check. Dalawa, dalawa, ayan. Overload cream, oh. Pineapple, Argentina. Ayan. Ay, itong surf pala to. Surf na isang sako. Ayan, okay na. Ayan. Sina kuya. Mga trainee, <laughs> walang uniform na MerryMart. <laughs> Total, ito ay, ay, cash on delivery pala ito. Kala ko, bayad na, hindi pa pala. Total, ten thousand eight. Diba? Meron tayo isang sakong bigas. Hello mga ka-super! Kasari ka-super M M. Maupay na gabi. Good evening. Time check tayo ay eleven fifteen. Magko-close na ako pero bago ang closing time, yaw-yawan time muna, di ba? Diyan tayo magaling. Diyan din tayo alelebeng. Char. So ngayon, ang ating yaw-yaw ay about dito sa bigas na ito. Yan, yan. Naka-background yung ating bigas galing kay MerryMart Wholesale. Dahil kanina may nag-deliver sa akin isang transaksyon, mayroon na naman tayong nadagdag na isang sakong bigas. So ngayon, nabasa ko sa mga comments sa post ko, no, uh, may mga, meron silang mga comments and suggestion, no. Tapos meron din sila yung parang ipinaglalaban, no. Pero ang dami talaga sa inbox ko, ang dami nagtatanong kung paano daw talaga mag-order kay MerryMart sa bigas. <laughs> Diyos mio, ang dami ko ng vlog siguro nito about sa bigas nito since na nag-umpisa ako mag-order sa kanila last year pa, no. So kung ikaw ngayon, ngayon ka lang napanood kung paano mag-order nitong bigas kay MerryMart, eh, unang-una mag-download ka ng M M Wholesale app. Tapos, yun, pwede ka na mag-order. At itong bigas na ito, ha, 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 kasi ng bigas na ito eh, na, kaya ko ito naiyaw-yaw, no, kasi may nag-comment kasi, sabi niya sa akin, kung twenty mo lang nabili yung bigas mo sa MerryMart Wholesale at binibenta mo ng forty per kilo, overpriced ka. <laughs> Ganon ang sabi niya. Tapos, eh, nireplyan ko, sabi ko, narinig niyo naman po sa vlog. Sabi ko nga, bago ka maka-order ng isang sakong bigas na yan, ay kailangan mo maka worth ten K.
sa isang transaction. Kasi hindi ka makaka-order ng twenty per kilo ng bigas kung hindi ka aabot ng ten K purchase. Opo, pwede naman. Oo, makaka-order ka din naman ng twenty per kilo. Okay, orderin mo. Pero pag hindi umabot ng ten K ang iyong pinurchase kasama ang bigas, mayroon po yan shipping fee. Alam nyo ba kung magkano? Kung ito lang ang gusto mong orderin sa MerryMart Wholesale na bigas, one sack, one thousand. Check out mo, ang shipping fee, one thousand six hundred ninety-nine. Hmm, di ba? Kaya, <laughs> ngayon sabihin mo kung overpriced. Kasi, para sa akin, no, worth it na yun. Parang okay na sa alright yung forty per kilo ko kasi nga, hindi siya mabilis, hindi siya ganun kadali mag-purchase kay MerryMart. Isipin mo, isang sako lang na halagang one thousand. Kasi fifty kilos yan, twenty per kilo, one thousand sa isang kaban. Kailangan mo pa mag-add ng nine thousand na grocery po. Mm, di ba? Overpriced pa ba sa forty kilo? Kasi kung yan, yan, binili natin sa labas, sa ating mga supplier ng bigas, alam nyo ba kung magkano yan? Sa twenty-five kilo lang, yan ay nasa one three na ngayon. Before, nasa ano yan eh, one thousand twenty-five kilos ha. So sa fifty kilos, nasa two thousand before, no, dun sa aking supplier kasi meron sila din yan. Pero sa MerryMart, dahil nga nag-order tayo, worth ten K, kaya natin na-avail yan na twenty per kilo lang, no? Yun yung advantage natin mga sari-sari store owner, kung ikaw ay talagang supplier mo si MerryMart, pag nag-purchase ka worth ten K, makaka-avail ka ng isang sakong bigas na halagang twenty per kilo lang. Para sa akin, ang forty pesos per kilo ay okay lang kasi twenty ang puhunan, so do-double lang natin, o forty, no? At siguro si ate nag-comment, no, hindi siya aware. Siguro sa akin lang niya na forty. Hindi niyo po alam sa iba kung magkano yan sa labas. fifty-two, fifty-five, fifty-six, ganon. Pero sa akin, nandun lang ako sa forty. Parang dinoble ko na lang yung puhunan ko. So, para sa akin, okay lang yun sa alright, no? Pero before, before ha, nung hindi pa ako ganun talaga na nag-order ng maramihan kay MerryMart na uh, nakaka-order lang ako before nung hindi pa ako nare-renovate. Four times a month. So, sa isang linggo, mayroon ako isang sakong bigas. So, noon, thirty lang yan. Oo. Kasi, hindi pa naman siya ganun ka-in demand, no? Kasi nga ngayon talagang in demand ang bigas, di ba? Sa ikot, umikot ka, umikot ka <laughs> sa mga palengke. Wala ka na makikitang forty per kilo. Kasi ang pinakamababa daw ay fifty. Pero ngayon, may check na ibababa daw yung bigas, no? Pero dito muna tayo sa ating bigas, no? Ito muna yung ating cheka. So, hindi, wala ka na makikita sa labas na forty per kilo sa palengke. Dito lang sa Rosejam Minimart, no? Dito sa lugar namin. <laughs> Siguro sa ibang lugar, sa aking, sa aking ka-Super M M, yung iba forty din yung kanilang benta, yung iba forty-five, yung iba thirty-five, yung iba fifty. O, di ba? Nakadepende kasi nga hindi biro po mag-purchase <laughs> ng worth ten K.
Para lang sa bigas din, di ba? Isipin nyo, yung bigas, one K, yung grocery na i-add mo, nine K. Kasi hindi nga pwedeng ito lang ang orderin mo. Kung ito lang orderin mo, ang shipping fee, one six plus one thousand, edi two six din. O di wala din, di ba? Kung bibilhin mo naman to sa labas, hindi sa MerryMart, ang twenty-five kilos nga ay one two. O di kung doblehin mo yun, magiging two four sa fifty per kilo. Yan po ang presyuhan sa labas. So, sa labas din, yan ha, yan, nasa fifty-two to fifty-five per kilo din yan. Oh, kaya, ang forty per kilo para sa akin, hindi siya overpriced. Tama? So, ngayon, pangalawang suggestion ng aking ka-super, no? Sabi niya, Madam, alam mo, lugi ka dyan. Kung bigas lang yung ititinda mo. Dapat daw, mag-promo ako na halimbawa, yung iba, bibili muna ng grocery bago ko bigyan ng bigas. Kumbaga, halimbawa, mag-ano muna ako, halimbawa, bumili ka muna ng grocery bago ka mag-avail ng bigas. Yun ang kanyang suggestion. So, nireplyan ko din. Sabi ko sa kanya, mas mabenta po ang grocery dito sa Rosejam Minimart kaysa sa bigas, di ba? <laughs> Na, na ano nyo ba yung vlog ko na ang bigas hindi pinapansin ng Miyayemen. Ang bigas ko ay dinadayo sa mga tagalabas. <laughs> Di ba? Kanya. Siguro ang gusto niya siguro mangyari, sabi niya, lugi ka dyan. Kasi nga, na, isang sako lang yung napupurchase natin kay MerryMart, tapos ang daming grocery. Ang gusto niya mangyari, bumili muna sila ng grocery para maka-avail ng bigas. <laughs> So, ako hindi ko siya naiisip. Bakit? Dahil nga ang grocery natin ay mabili na. So, ang grocery hindi ko na kailangan i-market pa para sa bigas. Dahil mas bumibili sila ng grocery kaysa sa bigas. Dito sa lugar ko ha. Dito sa lugar ko. So, nakadepende na naman tayo sa lugar nito. Tapos, ang iba naman, bumibili na ng bigas, bumibili pa ng grocery. Kasi nga, ang tindahan natin, one-stop shop na. May bigas na, may pang-ulam na, may mga grocery pa, may mga inumin. So, all in one. One stop na, dito na sila, lahat na. So, hindi ko na kailangan mag-promotion, na bumili ka worth of ganito ng grocery para magkabigas. <laughs> Kasi nga, pinopost ko na nga online yan para ma- ma-dispose, eh, no? Kasi nga, dito sa amin, hindi siya lovable, <laughs> hindi siya likable, ganon. Siyempre, di ba? Pero meron ding iba naman na gusto, no? At saka ayoko naman magdesisyon, magpala-desisyon, kung ang gusto nilang bilhin ay bigas, yung budget nila sa bigas. Hindi ko naman pwede sabihin, ay, hindi kita bibigyan kasi kailangan bili ka muna grocery. E paano kung ang budget lang nila, hindi niya kailangan ng grocery, ang kailangan niya bigas. Di ba? <laughs> So, bigas. Kung bumili siya ng bigas, di bigas ang ibibigay ko sa kanya. So, ito yung aking naka-promo. Ito ang aking naka-promo, ito ang aking kondisyones, no? Nakalagay dito.
Ayan, ang nakalagay dito lang, nakalagay na sale, forty per kilo, ang regular price, fifty. Supposed to be that fifty dapat to kung doon tayo sa ating supplier kumukuha. Pero dahil nga doon tayo kay MerryMart na twenty per kilo lang, dinoble lang natin na forty per kilo. Maximum ten kilo only. So yun naman yung aking rules. So my store, my rules, di ba? So kung doon lang talaga, halimbawa gusto niya bigas, basta bibigyan kita hanggang ten kilo. Pero hindi ko na sasabihin sa kanya, bili ka muna ng grocery. Kasi andito na siya eh, bumibili siya ng bigas. So maiisip na niya, ay, may, may ulam dito, ay may mga chichirya, ay may mga drinks. So madadagdagan din yung ating sales dahil sa bigas. Yan, di ba? Pero kung bigas lang ang sadya, bigas lang ang budget, bigas lang ang sinadya dito, sabihin ko, bili ka muna ng grocery. Hindi, ayoko maging pala desisyon <laughs> sa gusto nila. Kasi ako, ang isa din rules dito sa Rosejam Minimart is yung binibigyan ko ng kalayaan yung aking mga customer kung anong gusto nilang bilhin. Basta tayo, tayo mga sari owners, no? See to it lang natin na available yung mga items na hanap ng ating mga tumer. Lalong-lalo na yung mga basic. Siyempre, may bigas tayo, may kunting gulay, may mga frozen items, may mga canned goods, dilata, o nandito na lahat ng hanap nila. Hindi na ako, ayoko yung magdesisyon sa kung anong gusto nila. Basta ako, yung store, dito ako nakapokus. Gagawa ko ng promotion, katulad nito, alam ko mura na to, forty per kilo, pero may, ano, may maximum tayo kasi nga limited offers. Mga ganon. Mm. Kasi hindi, hindi naman, magkakaiba tayo ng lugar, hindi naman yung doon sa isang kasari, applicable sa kanya yung ganitong setup, meron siyang ganito, doon yan sa kanya. Kasi dito naman sa ating lugar, bakit ka pa magpo-promotion ng grocery kung mabili na ang grocery mo? Diba? Ito ang grocery store, diba? So, grocery. So, pinopromo natin yung ating bigas. Yung mga gusto natin yung mapagbigyan. Pero yung iba nga, syempre, dinededma nila kasi gusto nila yung bigas na pangmayaman. Ganun, diba? Nakakaloka yun. Mm-mm. Ayun ha, yun lang naman yung ating share for today's video bago tayo mag-close, diba? Hashtag bigas, no? Habang nagtitrend pa si bigas. Baka next month, maging okay na sa alright yung presyuhan sa bigas. Sana bumalik na nga, diba? Para naman kahit papaano, kahit di naman tayo, diba? <laughs> Tipid na tipid nga. Diyos ko, bawal magsayang ng bigas ngayon. Pag nagtakal nga ako, minsan, diba, pag nagmamadali tayo magtakal, minsan na, na tatapon-tapon, dahan-dahan talaga ako kasi nanghinayang ako sa bigas dahil nga mahal. Oo, kahit naman nakakabili tayo ng twenty per kilo kay MerryMart, Diyos mio, kailangan pa talaga magdagdag tayo ng grocery. Si bigas nagmo-move, yung ibang grocery nandun nakatambak, di ba? Kaya okay na yan, yung forty per kilo. Makatarungan na yun, hindi po yun overpriced, ka-super. Oo, okay? Okay, dokie. O see, o see, bye-bye na. Thank you for watching. Night love love pa rin tayo. Mabuhay. Bye-bye!